Ay, nanay.
Nakakulong siya dahil sa mga Guerrero.
Naghahanap nga kami ng paraan para mapawalang sala ang nanay mo. Kaya lang hawak ni Roberto ang presinto.
At nandun si Rigor, mahihirapan tayo.
Kawawa naman ho si nanay. Wala ho siyang kasalanan. Hindi ho siya dapat makulong. Kaya gagawin ko ang lahat para makalaya siya doon.
Pakakawalan mo siya?
Oo. Dahil alam ko kung gaano kahirap sa loob ng kulungan. Kaya gagawin ko ang lahat para makalaya siya.
Delikado yung gagawin mo.
Alam ko. Pero mas delikado ang buhay ngayon doon ni nanay. Kinakailangan ko siya mailigtas.